Hello po sa inyo mga Kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Biyernes, May twenty-three, twenty twenty-five. At meron lamang po tayong ilang tips na pwede niyo pong gawin bago po kayo tumaya. Pwede po kayong magpahid ng cinnamon powder sa inyong mga palad, okay, bago po kayo umalis ng inyong pamamahay para po matanggal yung mga negative energy o mga hadlang na yan para kayo po ay lapitan ng swerte. Pagkatapos nyo pong pahiran, ay uh, pwede po kayo mag-manifest, okay? Pwede nyo pong sambitin ang inyong mga kahilingan, then pagkatapos, i-claim, i-affirm nyo na po sa inyong mga sarili ang mga swerteng darating na yan. And then pwede nyo na pong banlawan o hugasan po ng tubig. And then pwede na po tayong tumaya. At kapag kayo naman po ay merong mga uh, favorite mga number na inyo pong laging tinatayaan, pwede nyo pong subukan na i-combine, i-mix ang mga numerong ito na base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, patuloy na gaganda ang iyong buhay dahil taglay mo ang lakas ng loob na sasapat upang yumaman ka. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, six, thirteen, twenty, thirty-six, thirty-nine at forty-five. Para sa mga taong Taurus, huwag kang papatalo sa mga negatibo. Ito ang tandaan mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, five, eighteen, twenty, twenty-six, twenty-eight at thirty-seven. Para sa mga taong Gemini, kumilos ka na para bang hindi ka nag-aalinlangan. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, six, nineteen, twenty-two, twenty-eight, thirty-eight at forty-five. Para sa mga taong Cancer, kinakabahan ka ba at hindi mo rin ba alam kung bakit? Ito ay kadahilan ng nasasagap na ng sarili mo ang paparating na swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, four, seventeen, twenty-four, thirty-four, thirty-seven at forty-one. Para sa mga taong Leo, mapapalaban ka ngayon sa iyong anino o sa anino mo. Siya ang magtataglay ng iyong kahinaan na ayaw na ayaw mong ilantad. Ang iyong mapalad na kulay ay orange. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, twelve, twenty-nine, thirty, thirty-two at forty-five. Para sa mga taong Virgo, madaling iinit ang ulo mo dahil sa ilang mga taong mahirap makaintindi. Kapag napansin mong may ganitong tao sa paligid mo, maging mahinahon ka dahil talagang nagkalat lang sa tabi-tabi ang mga ganong uri ng tao. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, two, fourteen, twenty-three, twenty-five, thirty-six at forty-two.
Para sa mga taong Libra, kahit pa nagkamali ka at sabihin pang nakagawa ka ng kasalanan, handa ka pa rin tulungan ng langit. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, three, eighteen, twenty-seven, thirty-three, thirty-eight at forty-four. Para sa mga taong Scorpio, tumataas ang mga alon sa dagat hanggang sa nakarating sa kalupaan. Dala-dala ngayon ng mga along ito ang iyong kapalaran na labis mong ikakatuwa. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, fourteen, nineteen, twenty-three, thirty-seven at forty. Para sa mga taong Sagittarius, huwag mong pansinin ang mga along di makaunawa dahil baka mahawa at humina rin ang ulo mo. Tandaan mo, hindi lang sakit ang nakakahawa dahil maging ang kaakiran ng utak ay nakakahawa rin. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, one, eighteen, twenty-two, twenty-five, thirty at forty-one. Para sa mga taong Capricorn, nag-aaway at nagsisiraan ang mga politiko sa kanilang pakikipagtalo. Ikaw ang tiyak na makikinabang. Magkakaroon ka ng mga oportunidad upang umunlad ang iyong kabuhayan. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, two, seventeen, twenty-five, thirty-one, thirty-eight at forty-two. Para sa mga taong Aquarius, kung ano ang gusto mo, yun ang mangyayari sa buhay mo. Tukuyin at huwag mong haluan pa ng mga pandekorasyon ang iyong mga salita. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, six, twelve, nineteen, twenty-nine, thirty-four at thirty-eight. Para sa mga taong Pisces, hindi ka mauubusan ng mga swerte. Ito ang mensahe ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, sixteen, twenty-five, twenty-seven, thirty-five at forty.